Rito.
Huwag na. Punta kayo na na yun. Mot! Kaya na, uwi na tayo. Uwi na, Whitey, uwi na. Uwi na tayo. Sige, tingnan ko sino mauna sa inyong dalawa. Bagal.
Ah.
Whitey!
Matanda na, matanda ka na, Matmot.
<laughs> Naiiwan.
Bagal ka na.
<laughs> Naiiwan na.
Mot, bilisan mo, Matmot.
<laughs>
Mot! Bilisan mo! Ah, matanda ka na, Matmot. Lolo ka na.
Kawawa, kawawa si Motmot ko. Naiiwan. Whitey, tawid ka munang tatawid.
Wala, wala. Sino mo ito? Papapalitan ko yung
Okay na yan.
Tingnan natin kung ano yung mahuhuli ng dalawang Maliligo, mabubutas ba kayo dalawa?
Ang sipag nyo naman. Ang sipag lang ng dalawa, oh. Uh, lamig! <laughs>
Marunong ba kayo maglangoy dalawa?
Malamig nga daw eh.
Ha?
<laughs>
Kaliliit niyo pa eh.
Malamig ba? Ha? Eh, ba't nababaluktot ka?
<laughs>
<laughs> Sabi mo hindi. Ano ba yan? Naku, walang huli.
Wala, wala bang huli?
Kasipag lang.
Sayang, bibili ko pa naman eh.
Ah, meron, meron.
Lahat ang huli. Suso! Suso ang huli.
Sipag naman ng dalawa.
Dalawang maliit lang. Yan lang ba yung umang nyo?
Mat, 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 mat.
Ha?
Mat, mat. Mot, Whitey. Hindi, uwi na tayo. Ha? Uwi na tayo. Pandaw na, driver pa. Oh.
Nasabit pa.
Nakasabit pa. Naku, ayaw na umandar. Ayun, kagaling. Nahatak yung ano.
Ah.
Palay.
Videoan mo, diretso. Sundan natin. Kaliliit. Mga ilang taon na ba ito?
Yung isa, trese. Yung isa ay sampo.
Kababata. Kasi sipag niya, ano? Kahit malamig na malamig yung tubig eh.
Linulusong. So I can feel my Bili sana ako sibuyas eh, eighty. Ay, sandaan. Oo. Sandaan. Yung ano, good, yung ano yun ah, walang balahibo.